Balitang kuryente naman tayo. Meralco, nagtaas ng singil. Mga kababayan, handa na ba kayong tumawa habang umiiyak sa inyong electric bill? Ito na ang pinakabagong balita mula sa Meralco na tiyak na magpapainit ng inyong ulo at hindi dahil sa summer, kundi dahil sa sinabi ng Meralco na surprise! May dagdag singil kami. Ayon sa Meralco, inaasahan ang pagtaas ng singil ng kuryente ngayong Hunyo. Ito'y dahil sa mas mataas na transmission charges dulot ng pagtaas ng presyo ng reserve market. Pero huwag mag-alala, sabi ng Meralco, mixed movement daw ito. Parang feelings mo sa ex mo, hindi mo alam kung tataas o bababa. Ika nga ng mga consumer, anong mixed movement? Lagi ngang pataas. Ang mga consumer tila nagiging eksperto na sa pag-compute ng dagdag singil. Mixed movement, parang feelings ko sa crush ko, laging umaasa pero laging nasasaktan. Sabi nga ni Mang Kanor na isang residente ng Quezon City. Tipid tips, magtipid ng hininga. Sabi nga ng Meralco sa kanilang abiso ay nagbibigay ng mga tipid tips. Magtipid sa paggamit ng kuryente, sabi nila. Pero paano kung ang tanging appliances mo ay electric fan lang at ilaw? Anong susunod? Magtipid ng hininga? Sa gitna ng pagtaas ng singil, ang tanging magagawa natin ay tumawa. Kahit na ang tanging ilaw sa bahay ay ang liwanag ng ating mga ngiti. Tandaan, sa bawat kilowatt na dagdag, may kasamang kilig sa galit.